Hi guys! Ayan, good morning. So, for today's video, New Year na naman dito sa amin.
Nagkatay si J D ng ano ba?
Ayan, katay kami guys ng baboy at binenta syempre at sobrang mahal ng ano, baboy.
Nagpakatay. Hmm.
three hundred guys ang benta namin pero sa bayan is four hundred ang kilo. Ayan. So, yun. Yun na siya guys.
Yan, tina- tinimbang-timbang na siya guys.
Hinati-hati na.
Bale,
Dinivide na sa mga ano.
Naka forty kilos din.
four, forty-two, forty, forty-four. Nasa forty-four kilos din yung ano, yung ka-total. Pero yung ulo, hindi nakasama yung ulo. I, pangkain na lang siguro namin yung ulo.
Ulo at kuko.
Ayan.
Kuko na ang natira lang sa amin guys. Kuko lang.
Bus, busog mo yan na lang.
Ang taga ko natin, kata. <laughs> Murderer. J D! Good morning, J D! Asan yung turok sa'yo?
Kailan tayo magtama raw ay?
Ha?
Ah, J D.
Muna pagtapos. Tama raw.
Oh, J D. Oh, hello, J D!
Maganda maligo ngayon eh, walang hangin.
Video kita lang eh. Ayan guys, ano to para sa kilawin?
Kilawin. Oo, oh, kilawin.
Man lang umiyak ko. Napakan na eh. Ilagay mo na dyan lahat, magugasan.
Ito talaga yung pinakang upa ng mga nagkatay.
Hindi mag... Magdikit yan.
Nagkikilawin sila. Kilawin. Ano lang suka. Ne?
Uh, hmm.
Yo.
Kila.
Ang lutuin mo, Madonna?
Ayan, magkikilawin. Kilayin tayo guys.
With atay ng baboy.
Ay, kape manan!
Ito guys, ang masarap yung ginagawa ni Kuya Joby. Yempo. Sarap nito guys, oh.
Yan.
Kilawin ni ano, Kuya Efren at ni Kuya Dan.
Alam mo dyan ng kapeng.
Sige pa.
Kape pa, Albert. Ito.
Talagang ano ito, lalo kung may sili sana. Walang sili na ano.
Meron yata eh yung kadami sa tindahan ni ate.
Sili na pula?
Oo, yung maliliit. Ay, nabulok.
Oo, masarap yun.
Sarap po.
Bakit?
Katapang yung paminta na yan. Sa amo.
Ayan mga ka-dragon, ang ganda ni Popot. Ah, naka all pink. Oh, wag ka dyan, oh. May nagakon bang
Ayan, umpisa na natin lutuin ang ating
paborito ng bayan.
kilawin. Kilayin. Yan din ang kwan mo, kalutuan mo.
Yeah. Menu ni Greta. Ay, ayaw nag-ano siya. Basta magaya. Charot. <laughs> Ang ganda ng karne guys. Puro laman. Ang taba.
Sa tatay lang.
Ang kwan guys, itong kape para matanggal yung medyo kwan.
Lansa?
Amoy-amoy.
Kwan daw yan guys, yung kape pang patanggal ng parang lansa ba ng laman loob. Eh, ano kasi nila yan, ah, chicharong bulaklak.
Matawas pa sana.
Gagawin chicharong bulaklak. Sige, ante, haluin mo na nga. Kasla ko amon.
Wala.
Ah.
Walang tawas.
Ay, may gaiyak sa taas.
Oh.
Oh, gaiyak na si J D. Mama.
Mama, mama.
Yan guys, magbali mag-iihaw din tayo ng ano, ng belly, lechon belly. Ayan, syempre gagamitin na naman natin yung improvise natin yung ano,
Ito.
lechonan ng bayan.
Ihaw natin tong atay guys. Para masarap.
Kakain ka ng ganyan, te?
Oo. Pero yung bahay namin dito, hindi ako nagkakain noon.
Wala ko, hindi yan naman. Ay, bakit?
Di ba? Bago lang ako doon sa kabila.
Masarap yan sausaw sa ano.
Suka? Patis ba yun? Na may sili? Ay, kamati.
Hmm, kalamansi.
Ano ba yun?
Hmm?
Suka or patis na may kalamansi. Eh, sarap ng ating atay guys. Ayan, isasalang na natin yung ating liempo. Pork liempo. Sarap yan. O, diba? Angas. Hindi mo na kailangang iikot-ikot.
Masarap naman ang ating kilawe. Ay, kilayin, tita. Oh. Hindi mataba tong baboy, guys. Ang nipis ng kwan niya. Taba.
Ano katamtaman lang kaya. Yung sarap na ng pangkante, galing mo. Yan guys, kain tayo ng atay. Ito ang masarap talaga. Fresh na fresh na ano.
Si ate, tawagin mo nga magkain ng atay. Gusto niya yun eh.
Hmm? Sarap.
Yan na, yan na.
Ito ang bagay sa amin guys kasi mga anemic kami. Ah.
Or, ma,
Pagkalimbutan kang baro.
ma,
Mm.
ma.
Sarap.
Hmm.
Pero may isa kay Papa.
Sarap. Wala sila atay ay dyan, nantay.
Di balkon.
Sarap.
Hindi.
Wala. Atay.
Mag
Makaan tan manayo na natin darata.
pampadugo daw to eh. Ay no, J D.
Hala, ate.
J D na si J D oh.
Hala.
Parang awa niyo na nga.
Ay, apo magtag. Pwede pagbalin ba?
Uy, bawal ka dyan, boy. Hindi pwede sa'yo yun, baby ko.
Sumana,
Hindi pa pwede.
No.
Di ka pa nagkain ng kanin?
sumanultop. Sumanultop na kanina.
Hindi ka pa nagkain ng kanin.
Hindi pwede sa'yo yan.
Yan guys, nagayat ko itong laman loob ni Auntie Pasing.
Bituka. <laughs> Bituka ng tita.
Hindi ko na lamang loob ko pa nito. Hindi na pwede to.
Ito na guys yung ating pork liempo. Sarap. Crunchy. Wow.
Ubusin ka yan, baby.
Crunchy. Sarap.
May kung tayo dyan, di ba, mga tumo?
Oo, may tum tumas dyan.
Yung spicy sana. Sarap.
Kabango yung bawang.
Mm-hmm.
Ayan guys, kain tayo ng pananghalian. Wow!
Tama si Bose.
Sarap!
Matigas yung balat.
Mang Tomas sana. Ito pala oh.
Yan.
Kanipis lang ng balat niya.
Mm-hmm.
Maglibre ka nga rin.
Yung pera.
Wala na oh, wala daw pira.
Ano kaya one point five?
So, soft drinks na. Tama ka dyan.
Hmm, patay tayo. Si J D. Lagyan mong camera doon. Ano yung dalawa ay? Hindi, magkain na.
Sige, kumuha na ako.
Ito pa guys oh, panghimagas. Bayaran mo eh. Ngayon lang to guys. Ngayon lang to.
Bago nakagawa ako doon ako soft drink.
Hindi man kami nag-soft drinks. Ngayon lang. Ikaw ba namang ilang buwan nang walang karne?
Kaya tayo sa high blood nito. Kaya tayo lang.
Habang tulog siya yan, oh, mamaya gising na naman. Gusto mo
Saan ka nagkuha ng tanglad?
Jubi kung baga.
Ako pa?
Hmm?
Ako pa?
yan lang, ay baby.
Saan?
Hmm, sarap ba?
Hindi mo na kung yung balat akin na lang.
Up na na.
Hmm.
Mulmulan niyo muna. Bago ibigay.
Mm.
Hmm, parinig mo daw ah.
Okay.
Ayun ang kagat.
Ba, ang ganda pa ko.
Mm.
Ayos. Ayos na yan.
Ano
Pwede na tayo niyan.
Ay, ay, kain na. Tinuro mo.
Ay, B I.
Balida.
Tawagin mo doon.
Hmm, init.
Hmm, ito nga siya yan.
Kain tayo, guys.
Ito ay, ayaw niyo?
Ano yan?
Hmm.
Wow.
Agahan na, hindi na ibos.
Sabi na kita na eh, nagpalay-pilay mo.
Hmm, wala na kama, oh, naglaing na.
Sabi ko na, hindi ko alam. Kung din din dyan ako sa harap, tapos si Y T na.
Ne?
Wait. <laughs>
Malakas kaya kailangan ko.
Sabi mo si Kuya, Abi niya daon.
Y T na lang. Ito.
Wala na.
Ito guys, oh. Paborito ko to eh. Hmm.
Ang tatlo na.
Kaapag ng lutoy.
Makumakuha, mapungot mo. Ito.
Ha? Ito ko gamain?
Ay, ito, makamaksa.
Walang apoy?
Ha, gadak mo ka.
Kuha kuha ka lang daw.
Kasano ka makaala?
Nasawsawan tayo.
Sarap po.
Hmm.
Hmm, hmm, bakit?
Wala natin yan.
Bukbukan mo pa kasi nito. Itong partner niya, Mang Tomas.
Ang tumak.
Iba ko yung
Pati ang diet ko dito.
Ang bilis.
Medyo matabang na ito.
Sila yan?
Hmm.
Mag-aalat to pag matagal.
Batok.
Ito.
J D to lang. Hindi, mag-isa na daw. So, ito naman ay nag-uurok na kagabi. Five minutes lang yata nakatulog na.
Sum sumina sumina.
Nabisyo na guys, pati yung <laughs> pati yung ano, magkakain na oh, baba.
Nabisi ng karne.
Wala nung New Year.
Ako magsangsanit.
Tulog pa yun.
O New Year, tas nila nagkarne, ang pitsa na. twenty, ano na. O, twenty days din. Mahal kasi ang karne.
Ay, pwede na ako sa gabi. Hindi na ako mapabebe. Eh? Nagainuman daw sila eh. Juan, sabi niya daw, Lemuel, tingnan mo tong kachat ko, ay katext ko. Isang tawag ko lang ito magsagot. Sabi niya, ano na yun, mga bandang alas dose na daw yun eh. Baka tulog na lang. Hindi. Basta ako nagtawag, sagutin niya daw. Ako? Ako ge. <laughs> Di, hello, sabi niya. Sabi, hello. Kailan, kailan ka magbakot ng buhangin?
Kailan ka magpahakot ng buhangin? <laughs> Nagayabang lang pala.
Yung pala nag...
Oh.
Nag, uh, ano lang pala, reserva ng pakukod niya.
Baka ginagawa ng dahilan yung paghakot ng buhangin.
Basta nandiyan pa yung buhangin. <laughs> Kaya dahilan niya.
Naghahakot, nagapahakot lang ng buhangin yun.
Ikaw ba namang ipusing mo, ante? Di maghanap talaga ng iba yun eh.
Manya.
Uray, di, uray ko ah. Madi na kahit, madi man, ano, buwan naman eh. Talagang may pusingan. May buhangin ba sa gabi? Oh, word, <laughs> word for today.
Word of the day.
Ha? Word for today. Ang siligaya, naloko ng buhangin.
Word of the day.
Word of the day. Sabi ito ka naman dyan. Ang tiligaya, naloko ng buhangin. Nang dahil sa buhangin, ligaya tawagon.
Ah,
Bago.
Bagay da lang ah, di kinisana eh. Nakakumkumraan ka muna sana.
Napag, napagsawaan ko na.
Napag, napagtripan daan.
<laughs> Ay, kala ko napagsawaan ko na.
Apay, kwa?
Sabi mo, ante, sawa, sawa na ako doon. Kapangit man yun. Kamo.
Nagalas lang na.
<laughs> May mata ka mo.
Swerte naman.
Nagalas, nagalas lang na.
Ay, ka mo.
Di.
Katungtong mo.
Oh.
Hmm, kapangit man yung kay sana na yun. May mata. <laughs>
Lahat man sila may mata.
My God din.
Ay, ko. Ay, nako.
Sabi ko ante.
Ah.
Ngayon, ginapulaan mo na, palibasa, napagsawaan mo na. Wala, dumirong kaya man.
Sanay mo lang saglatan.
Okay.
Ano yung taba niyo?
Oo, ito ba?
Bukbuk nyo ka dito, oh.
Ano? Talaga.
Nabisinan, guys.
Walang agahan eh.
Adi kas tapid ang budling ko, baga nga ko, napirdi.
Yo.
Ito, tanda mo gumatang. Ay, manglusit, pwede may pa. Adi nakala nga, mangto ba?
Hindi mo alam na ganyan talaga.
Huwag mo tang. Talaga talaga.
May expiration naman, di mo tinignan.
Hmm, ano kasi.